Sir Narrator, itago mo na lamang ako sa pangalang Alessandra. Nagkita na tayo minsan sa may lobby ng building doon sa may Gilmore. Katatapos niya lamang pala sa isang meeting ng Ivory Music at akala ko ay nagbibiro ka lamang nang sinabi mo na mayroon kang channel na puro nakakatakot at pagpapatawa. Pero, totoo nga, totoo talagang maloko ka. Anyway, ibabahagi ko lamang sana ang isang hindi makalilimutang kwento ng aming mga kaibigan. Heto po. Year two thousand twenty, nagbakasyon kaming magbabarkada. Matagal na namin itong pinaplano at nang makaluwag-luwag sa oras ng trabaho ay tinungo namin ang isla ng El Nido. Isang tipikal na bakasyon. Lumangoy, kumain ng masasarap at nagpunta sa mga lugar na matagal na naming pinapangarap. Nasa iisang nirentahang bahay kami noon. Pagod ang lahat sa kanya-kanyang mga lakad, kaya napagkasunduan namin ang kaunting inuman. At nang lumalim na ang gabi, simpleng libangan ang aming naisipan na natatawa pa nga kami nang maglabas ng baraha ang makulit naming kasama. Nag-aaya itong maglaro ng Lucky Nine na may kapalit na pustahan. Dahil nagiinuman, naubusan na kami ng yelo kaya nautusan ang unang natalo. Lumabas ito saglit para makiutos sa dalawang binatilyong nakatambay na siyang mismong iniwan ng katiwala para siyang magbantay sa nirentahang bahay. Inaasar pa nga namin ito dahil siya ang natalo sa larong baraha at ang utos ay siya dapat ang mismong gagawa. At nang dumating ang inutos na yelo, ay may sinabi ang binatilyo na bakit daw, na bakit daw di namin papasukin ang nasa may labas na kasama namin. Kanina pa daw nila itong napapansin. Tahimik lamang nakatayo doon sa may labas ng pinto. Hindi na lamang nila ito pinapansin dahil ang pagbabantay ng seguridad ang kanilang mas pinangangalagaan. Nagkatinginan na kaming magbabarkada. Nagtataka dahil kompleto naman kami at wala naman kaming kasamang matanda.
Pero biro pa ng aking kasama.
Oy, Carol. Baka yung ex mo yon, sinusundan ka hanggang dito. Kaloka.
Ay wow ha? Baka yung syota mong gwardya yon na hanggang dito di makatiis magbantay. Kala naka-time in pa rin. <laughs> Aray ko!
Oh, hindi gwardya yon. Marino yon. Baka gwardya naman to. Mm.
Aray ko!
Kaloka ka talaga.
Eh di ganun din yun no. Parang nakaraan lang nga kung makakalkal sa may bag mo. Parang sikyo ng S M. Kulang na lang yung pamatpat.
Oh, Kaloka ka talaga.
Aray ko! Tama na! <laughs> Inawat ko na ito para hindi na magkapikunan. Nang bigla naman kaming sabay-sabay na natigilan. May biglang kumalampag doon sa may kusina. Muli ay nagkatinginan kaming magkakasama. Dahil kompleto naman kaming nakasalampak ng papaikot sa may maliit na lamesa.
<laughs> um,
Baka naman bubwit lang yun, bes.
Nge, bubwit? Eh, kaldero yung nalaglag eh. Tapos bubwit? Ba- baka kamo, si Doding Daga yun. I-check mo nga.
Lima kaming magkakasamang tumayo para silipin ang kusina. Pero wala naman kaming nakitang kakaiba. Bumalik na kami sa may sala para ituloy muli ang inuman. At nang maubos ang alak, ay naisipan na lang naming magkwentuhan habang patuloy na naglalaro ng baraha. Isa-isa nang nagpaalam ang aking mga kasama upang magpahinga. Pero makalipas ng ilang minuto, namumutlang bumalik ang isa naming kaibigan dahil may nakita daw siyang nakatayo sa may tabi ng higaan. Natatawa kami na nagtataka. Kaya ika ng aming kasama, hintayin na lamang daw niya kami na matapos at sa may sala muna ito na mahiga. At nang makaramdam na kami ng antok ay pumasok na kami ng kwarto para matulog. Nang may biglang kumatok.
Naiinis ang isa naming kaibigan dahil kung kailan nakapasok na kami sa kwarto ay saka naman daw may kakatok. Kaya sinabihan ko itong matingnan at pagbukas ng pintuan ay wala naman kaming ibang nadatnan. Na napasilip pa nga ang isang babaeng matanda na may hawak na mga kumot kung kami daw ba ay may kailangan. Matipid na lamang kaming ngumiti at tumanggi saka isinara ang pintuan. Nasa isip-isip ko pa nga ay baka naman pinagtitripan lang kami ng binatilyong bantay at hindi maiwasang mag-isip ng dobleng pag-iingat. Lumalim na ang gabi. Hindi ako makatulog. Pumunta ako sa may kusina para magkape. Pero bigla akong natigilan dahil parang may nakita akong dumaan. Kaya binilisan ko ang pagbukas ng ilaw. Pero wala. Wala namang ibang tao. Saka kung may iba mang dadaan, ay wala naman siyang ibang mapupuntahan kundi sa hallway na mismo kong kinatatayuan. Binaliwala ko na lamang at wala akong oras para matakot. Saka ayoko ko namang masira ang aming bakasyon sa ganitong mga malikot na imahinasyon. Pero nakakailang higop pa lamang ako ng kape ay halos mabuhos ko ito dahil sa pagsusumigaw ng aking kaibigan. Mabilis akong tumayo para ito ay silipin at nakita ko nga silang natataranta. Kaya niyakap ko na ang aking kaibigan upang ito ay mapakalma. Hindi ko alam kung anong aking gagawin at mararamdaman dahil humahagulgul ito at namumutla na para bang nababaliw sa pagsasalita tungkol sa kanyang naranasang bangungot. Dahil ika daw niya. Nung una, akala niya ay nananaginip lamang siya. Pero nang maramdamang hindi na siya makahinga, ay doon na ito nataranta. Sinusubukan daw niyang magising pero hindi niya magawa. Hindi siya makagalaw at nakita na lamang niya ang kanyang sarili na nasa loob ng isang kabaong.
Sinusubukan daw niyang sumigaw, pero nakita na lamang niya ang kanyang sarili. Nakakulong ito sa may loob ng kabaong habang napapalibutan ng mga matataas na tao na nakasuot ng itim na belo. Sa gitna ng kaguluhan, bigla itong tumayo. Natataranta kami kung saan ba ito pupunta.
Uy, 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 uy! Bakla! Saan ka pupunta? Hoy! Uy, Leslie! Pigilan mo si Bakla! Baka tumalon yun sa may bintana! Dali! Mm. Aray ko! Kahit tumalon yan sa may bintana, no? Hindi siya mapipilayan. Sa may taas na tatlong talampakan. Mm. Aray ko! Teka nga! Hoy, bakla! Ano? Ano ba nangyayari sa'yo? Teka nga!
Hinabol namin ito, pero nagtataka kami dahil tila may hinahanap ito. Naghahalungkat, kaya inusisa namin siya kung ano ba ang kanyang hinahanap. At sa garalgal at takot na takot nitong boses, ay sinabi niya.
Y- y- yung, yung baraha! Yung, yung baraha! Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na yung baraha? Nasaan?
Natataranta itong hinahanap ang dala niyang baraha na hindi namin malaman bakit ba siya nagiging aligaga. Na yun pala. Bago kami lahat magkita-kita, galing pala ito mula sa isang magdamagang paglalamay. At umiral ang kanyang kalokohan. Natuwa daw ito sa may disenyo ng nakitang baraha, kung kaya ito ay kanyang dinala. At ito ang aming ginamit nung kami ay nagkatuwaan sa aming inuman. Dahil sa ingay at kaguluhan, humangos po ang katiwalang matandang babae kasama ang kanyang dalawang pamangking lalaki. At hindi na namin naikubli pa, kaya ikinuwento na namin ang mga pangyayari. At ayon sa katiwalang matandang babae, siya na daw ang bahala at hiningi nito ang aming pinaglaruang baraha. Tumungo ito sa may tabing dagat. Lumikha ng munting apoy at ang mga baraha doon ay kanyang isinaboy.
Kita pa namin itong walang imik na nagdadasal. Taimtim. At nang matapos ay tahimik na umalis na. Sir Narrator, medyo kinulang kami ng tulog dahil sa mga pangyayari. Kaya nang umuwi kami ay wala ni isa sa amin ang may ganang magbiro habang kami ay bumabiyahe papauwi. Akala ko ay nangyayari lamang ito sa mga palabas na noon ay tinatawanan ko pa nga ng madalas. Pero ibang-iba pala talaga kapag ang isang kababalaghan ay ikaw na mismo ang makakaranas. Maraming salamat kung ito ay mailalabas sa iyong channel at sana ay huwag mo akong tawanan pag muli tayong nagkita dahil sasabunutan ko talaga ang buhok mong mahaba. Hanggang dito na lamang, maraming maraming salamat. At iyon na nga po mga kaibigan. Nakatanggap na naman tayo ng isang pagbabanta. <laughs> Sakit-sakit na nga ng anit ko eh. Kakasabunot nyo. Kaya nga ako magpapagupit eh. <laughs> Bakit kaya hindi nyo na lang ako ilibre ng kape, no? Para mas masaya. Bilhin nyo akong burger. Jollibee. Ganun. <laughs> Puro gusto nyo pananakit eh. <laughs> O siya mga kaibigan, kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na ipinadalang totoong kwento, ay huwag pong mahihiyang pindutin ang ating like button at mag-iwan ng positibong mensahe. Panatilihin po natin maging payapa ang kaisipan para sa masaganang buhay at pagpapalang walang hanggan. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh everyone, and stay awesome. Peace!